dire yun sa ni? bola, bola bula Bula-bula, dire. bula, dere. bula, bula. Dere. Abusado, Gisado? Bado. Chupaw. Chupaw, Big chupaw. Ah, bibingka. ayusan niya eh. Sanday yung rin eh. Kasi problema sa barangay yun. Ay na graduate yun. Next year na lang. Oh. Huh. baby bi kita mana Isa? Gua bisi mo kayo. Sige ni. Ay, kita bundong dari ini. Hawa abi. Ini Isa. kuya Jin, nak building. Hei, muk sendai yung. Ah, oh, ako, kalakaw Galak lakaw, murag manager. <laughs> oh, kalakaw. Murag manager. Ay, supervisor. Supervisor, ano na ako. Uy, ayaw. Ulala, oh. No. <laughs> oh. Yeah, <you. laughs> <Lalo>. oh. <laughs> ah, kung limang duwadre. Ilan pieces. Gusto nyo na siya. Fish? Fish?